Hello? Magandang araw sa inyong lahat. Muli tayo ay nasa panibagong aralin sa asignaturang Filipino kung saan ay pag-aaralan natin ang mga pagsusuri sa mga elemento at sosyo-historikal na konteksto ng napanood ng dulang pangtelebisyon. Pero bago tayo dumako sa ating talakayan ngayong araw, ay subukan muna natin ang inyong galing. Para sa ating unang gawain, hanapin sa loob ng kahon ang paksa ng dulang pantelebisyon. Sa ating unang bilang, ano kaya ang dulang pantelebisyon na ito na tumutukoy sa isang mahirap at inosenteng dalaga na nakatira sa may dalampasigan kasama ang kanyang lolo at lola? Tama! Ang dulang pangtelebisyon na ito ay Marimar. Ikalawang bilang, ano kaya ang dulang pantelebisyon na ito na tumutukoy sa pagtitiyaga at pagsusumikap para maabot ang mga pangarap? Magaling! Ang dulang pantelebisyon na ito ay Abot Kamay na Pangarap. Ikatlong bilang, ano kaya itong dulang pantelebisyon na ito na tumutukoy sa kahalagahan ng pagtitiwala sa ating mga sarili at pagtitiwala sa ibang tao? Mahusay! Ang tamang sagot ay Batang Quiapo. Sa ikaapat na bilang, ano kaya itong dulang pantelebisyon na tumutukoy sa simpleng delivery rider na magiging bayani ng lansangan at haharap sa isang malaking sindikato? Magaling! Ang dulang pantelebisyon na ito ay Black Rider. Sa ating ikalima at huling bilang, ano kaya itong dulang pantelebisyon na tumutukoy sa katotohanang issue na nagaganap din sa bansa na panteleserye ang paraan? Tumpak! Ang dulang panteleserye na ito o pantelebisyon ay ang Probinsyano. Binabati ko kayong lahat at napagtagumpayan niyo ang ating unang pagsubok. Ang araling ito ay gagabay sa iyo upang masuri ang mga elemento at sosyo-historical na konteksto ng napanood na dulang pantelebisyon. Ano nga ba ang dula? Ano naman ang dulang pantelebisyon? Ano ang mga elemento at sosyo-historical na konteksto nito?
Ang dulang pantelebisyon ay tumutukoy sa mga programang palabas sa telebisyon o mga pamproduksyong media. Inilalarawan nito ang mga damdamin at pananaw ng mga tao sa partikular na bahagi ng kasaysayan ng isang lugar. Ang mga teleserye o dulang pantelebisyon ay patuloy na kinikilala, pinahahalagahan at tinatangkilik sa ating bansa at sa iba pang panig ng mundo. Unang elemento ng dulang pantelebisyon ay ang aktor o bida o kontrabida. Sila ang gumaganap ng mga tauhan at nagsasabuhay sa script. Sila ang bumibigkas ng dialogo o dialogo o bumibitaw ng mga linya. Ang ikalawang elemento ng dulang pantelebisyon ay ang dialogo o dialogo. Ito naman ay tumutukoy sa mga binibitawang linya ng mga aktor na siyang sandata upang maipakita at maipadama ang mga emosyon. Ikatlong elemento ng dulang pantelebisyon ay ang direktor o taga-direhe. Sila naman ang nagpapakahulugan sa isang script. Ikaapat na elemento ng dulang pantelebisyon ay ang script. Ang script ang nagsisilbing kaluluwa ng isang dula. Dito makikita ang banghay ng isang dula. Ang ikalimang elemento ng dulang pantelebisyon ay ang manonood. Ang manonood ang nagbibigay halaga sa dula. Ika-anim na elemento ng pandulang pantelebisyon ay ang disenyong panproduksyon. Ito ay tumutukoy sa pook o tagpuan, kasama na rin dito ang makeup, kasuotan at iba pang kagamitan sa dulang pantelebisyon. Ika-anim na elemento ng dulang pantelebisyon ay ang tunog o musika. Ito ang nagpapalitaw ng kahulugan sa bawat mahalagang tagpo o damdamin. Pinatitingkad nito ang atmosfera at damdamin. Ikawalong elemento ng dulang pantelebisyon ay ang sinematograpiya. Ito ay tumutukoy sa pag-iilaw, komposisyon, galaw at iba pang teknik na may kaugnayan sa kamera. Ito ang masining na pagpoposisyon ng anggulo at mga pwesto ng larawan na mapapanood sa isang pelikula.
Ikasyam naman na elemento ng dulang pantelebisyon ay ang tema. Ito ang pinakapaksa ng isang dula. Ano naman ang sosyo-historical? Ang sosyolohical ay mahihinuha sa pananaw o teoryang ito ang kalagayang panlipunan ng panahong naisulat ang akda. Makikita rito ang kalagayang panlipunan ng mga tauhan at kung paano ito nakaaapekto sa kanilang gawi sa daloy ng akda. Historical. Ang layunin ng panitikan ay ipakita ang karanasan ng isang lipi ng tao na siyang masasalamin sa kasaysayan at bahagi ng kanyang paghubog. Nais din itong ipakita na ang kasaysayan ay bahagi na ng buhay ng tao at ng mundo. Sa ating ikalawang gawain, malaya kayong humanap ng dulang pantelebisyon na nais ninyong suriin gamit ang elemento at sosyo-historical na konteksto ng dulang inyong napili. Narito ang mga elemento ng dulang pantelebisyon na gagamitin ninyo sa pagsusuri ng ah, dulang pantelebisyon na uh, inyong napili. Una, ang aktor, tauhan. Ikalawa, ang dialogo. Ikatlo, ang disenyong pamproduksyon. Ikaapat, ang tunog o musika. Ikalima, sinematograpiya. Ikaanim ay ang sosyo-historical. Sa ta- aktor o tauhan, gamit sagutin ang mga sumusunod na gabay na tanong. Sino-sino ang mga pangunahing tauhan o aktor sa dulang pantelebisyon? Sa dialogo, magbigay kayo ng sagutang pag-uusap na tumatak sa iyong isipan. Ipaliwanag. Ikatlo, sa disenyong pamproduksyon, angkop ba ang napiling tagpuan sa dulang pantelebisyon? Bakit? Ikaapat, sa tunog o musika, naaangkop ba ang tunog o musika sa daloy ng mga pangyayari? Bakit? Sinematograpiya, kung ikaw ay mabibigyan ng pagkakataong makagawa ng isang dulang pantelebisyon, anong istorya ang gagawin mo? Bakit? Sa socio-historical, isa-isahin ninyo ang mga pangyayaring inilahad sa palabas na may kaugnayan sa mga nagaganap sa kasalukuyan at matuturing na bunga o sibol ng ating kasaysayan. Maraming salamat sa inyong panonood. Nawa ay may natutunan kayo sa ating aralin ngayong araw na ito. Paalam!